Your Community Radio, Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Ebanghelyo ni Juan 6:37, nasusulat, "Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama, at hindi ko ito itataboy ang sino mang lumalapit sa akin." Ako po si Israel Tan, na minsan ay naligaw ng landas. Kung papaano po ako nakakilala sa ating Panginoong Hesus, ay pakinggan po ninyo.
Hi, Israel!
Yan ba yung binibida mo sa akin na lata? Yung bagong kotse mo?
Pa-birthday ni Erpat.
Ikaw talaga, Tanya. Satanista ka talaga. Wala kang magawa. Pinagtripan mo na naman ako kagabi. Akala ko, ikaw pa rin yung katabi ko sa bed. Wala ka na pala.
<laughs> Bangag na bangag ka kaya kagabi. Nababato ko sa'yo, nakatabi ka. Chong, tinulugan mo ang jamming natin. Bumagsak nga ang hawak mong gitara eh. Mabuti at di nabasag. Kung hindi, yari ako kay Kuya Vincent.
Kay Starry Starry Night?
Tara! Joyride tayo!
Boring kasi sa bahay. May Bible study na nagaganap. Si Ate Vanji, dinala niya yung tropa niyang mga banal sa bahay.
Interesado ako sa mga chicks na tropa ng ate mo, ha?
Umattend ka ng Bible study.
Bible study? Ano yun?
Para makadekwat ka ng chick na maganda. Banal pa!
Ay, Mateo, wala na naman sa kwarto si Israel.
Akala ko ba grounded siya?
Oo nga, kaso nga natakasan tayo.
Ikaw lang ang natakasan. Ayaw mo kasi makinig sa akin. Naipadala mo na yung anak mo doon sa tunay niyang tatay. Na kung gaano katigas ang ulo ng ama ni Israel, abay ganun rin si Israel. Like father, like son.
Aba, kung magsalita ka wagas, bakit yung anak mong babae sa namatay mong asawa, anghel? May bumubukol na kamo ng sungay sa ulo niya. Ikaw pa nga nakapansin eh.
Ay nako, swerte tayo lang atang dalawa ang swerte. Pero pareho tayong minalas sa ating mga partner. Ang asawa ko namatay sa kanser. Pero ang asawa mo ng ama ni Israel, hayun, buhay nga. Pero sa ulo rin ang tama.
Eh, dapat kang magpasalamat. Eh kung matino ba yon, makakasama mo ba ako sa buhay, ha?
Ang sagot ko dyan, sana manatiling sira ang ulo ng mister mo. Para di ka na bawiin sa akin.
Ang drama mo sa buhay. Eh tara na nga! At malamang kanina pa naghihintay ang mga amigo natin at amiga. Luluwa ang mga mata nila sa mga alahas ko. <laughs>
Abay, para kang politika na marami na kurakot sa iyong distrito. <laughs>
Ay, loko-loko! Good girl ako! Ang anak ko lang naman ang bad. At ang tatay nito na lalong bad! Ay, istorbo ka talaga sa pagmamadyong ko. Pati si ninong ko na hepe. Binulabog ako. Ano na naman kasing pinaggagagawa mo, ha, Israel? Lasing ka? Ha? Hindi ka na ba talaga titino?
Gusto mo akong tumino, Mama?
<laughs> Dapat mo pa bang itanong yan bilang anak?
Kung gusto mo akong tumino, Mama, magsama kayo ni Papa. Gaya nung high school ako.
Masaya tayo noon, di ba, Mama? Bakit kung kailan nag-college ako, saka pa kayo naghiwalay? Wala na ba kayong pag-asa magkabalikan ni Papa? Mama, alis muna ako. May tatapusin akong thesis.
Ah, heto ang allowance mo, anak. Nakita mo ba yung driver's license mo na ipinatong ng Tito Mateo mo? Malinis na yan. Ibinigay na pala sa'yo yung kotseng blue. Drive safely, ha?
Ano ito? Suhol ng kabit mo, Mama?
Israel, nangako ako sa Tito Mateo mo na hindi kita papatulan. Dahil anak kita. At bilang ako na mama mo, ay dapat pala ako laging handang umunawa sa'yo. Mahal na mahal naman kita, anak eh. Kung alam mo lang na mabaliw-baliw ako sa pag-aalala sa'yo nang makulong ka nang dahil sa driving without license. Pati ninong kong hepa ay ginambala ako. Pakakawalan ka lang ng mga pulis. Wag na wag mo lang sundan ang yapak ng papa mo.
Bakit di ko susundan, Mama? Ama ko siya. He's my true father. My blood and flesh.
Hindi, anak! Ako lang ang nagsilang sa'yo. Sa akin ka galing. My blood and flesh. Kaya yung pagrerebelde mo sa akin, para lang magbalikan kami ng papa mo. Kailanman hindi ito mangyayari. Ilang beses ko mang pinatawad ang papa mo, pero hindi pa rin siya nagbabago.
Alam mo, Israel, kahit papano, pasalamatan mo rin ang tito mo.
Bakit ko pasasalamatan? Inagaw niya sa papa ko ang mama ko.
Far out ka, Israel! Bakit? Wala bang sariling pag-iisip ang mama mo? Na basta na lang aagawin ni Mang Matt ang mama mo sa papa mo? May dahilan. Maaring hindi nag-click ang kanilang relationship. Masaya ang mama mo sa stepfather mo, kay Mang Mateo.
Tanya! Ang mama ko lang ang masaya. Hindi ako.
Oo, ang puso mo. Hindi ang manibela ang kaaway mo. Kaya ingat sa pagdadrive.
Siya nga pala, si Ate Lulu, sinabihan ako. Papuntahin ka raw sa bahay namin. Eh, ang kulit eh.
Ako? Pinapapunta ng Ate Lulu mo?
Hoy, Israel! Alam ko yung naglalaro sa utak mo, ha? Hindi na ganun si Ate Lulu. Maaaring kinausap siya ng Diyos na kausapin ka at siya ng Word of God. Yun lang yun.
Hi, Israel, ikaw pala. Tuloy ka. Halika, maupo ka.
Salamat, Lulu. Super ganda talaga ng Ate Lulu ni Tanya. Kaso born again. Ako naman, burn again. Malabong matripan ako nito. Malayo. Siya, holy. Ako naman, evil.
Hoy, Israel! Nabingi ka na? Kanina pa kita inaalok. Ano gusto mo, juice o coffee?
Ah, ha? Ah, sorry ah. Mas trip ko ang magising sa katotohanan. Kape na lang, dear. Este, <laughs> Lulu pala.
<laughs> Kumikero ka pala. Pero alam mo, kapag si Jesus ang pinapasok mo sa puso, tatawa ka ng tatawa dahil pinalaya ka na sa iyong mga kalungkutan, kawalang pag-asa. Matatagpuan mo na ang iyong sarili na matagal mo nang hinahanap. Ganun ako dati, nung wala pa ang Panginoong Jesus.
Medyo na bullseye mo ko ron, Lulu ah. Kay Tanya, marami akong alam. Kasi tropa ko siya. Pero ikaw? Ano ka ba dati? Ano bang aura mo? Mga gimmick? Mga trips?
<laughs> Collecting boys. Para lang ako nagpapalit ng blouse sa mga nagiging boyfriend ko. Nagda-drugs din ako. Kaya naiintindihan ko kayong dalawa ni Tanya. Party goer din ako. Yung alkansya nga ni Tanya nung bata pa siya na punong-puno ng pera, sinusungkit ko yun. Pang-score ko sa marijuana, dope addict ako.
Ha?
Alam mo ba yun, Israel?
Eh, mas masahol ka pa pala sa akin eh. Kababae mong tao eh. Maganda ka pa.
Ilang lalaki na rin ang gumamit sa akin. Sinasamantala nila kapag sabog na sabog ako. Alam mo yon. Walang pakialam tayo kung ano ang gawin sa atin. Pasalamat nga ako dahil ikaw ang kasama ni Tanya. Iginagalang mo siya, hindi mo tinalo. Israel, ilang libong demonyo ang nasa akin. Pero nang dumating sa buhay ko si Jesus, sa puso ko, si Kristo na ang nanahan. Dati akong anak ni Satanas. Ngayon ay anak na ako ng Diyos.
Nang mapakinggan ko ang patotoo ni Lulu, hinipo na ako ng Diyos. Nagpa-pray over ako kay Lulu. Nagsisi at naramdaman ko ang banal na Espiritu na lumukob sa akin ang Panginoong Hesukristo, ang nagmamay-ari sa aking buhay. Purihin po ang Diyos na buhay. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Juan 1:12.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Israel Tan ng Caloocan City. Binigyang buhay nina
A.G. Gabrillo,
Janelle Briones,
Rudette Bilbar Apolonio,
Nancy Lasarte,
Bobot Sale.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.